Magandang araw! For today's video ay ang cravings nga natin ay Big Mac. At dahil nga wala tayong pasok bukas ay tara, samahan nyo kami.
At
Ay o, taga-Boac lang nga kami pero naligaw pa kami sa Mogpog. Kaya nagtanong-tanong na lang kami sa mga nakita namin tao dito.
keg
Sabi pa nga ay naku, lagpas na po kayo.
to
Dalawang grupo nga ng mga tao ang napagtanungan agad namin. Maigi na nga lang at sa mga gantong oras ay may nakita pa kami mga tao sa labas.
min
At after ilang minutes ay tada, nandito na tayo.
at
So tara na sa Del Carmen Street, gitnang bayan, Mogpog, Marinduque. Itong yung napagtanungan pala namin kanina ay dito rin papunta. Yan sila yung nasa kabilang side. Thank you po. Grabe naman ang cravings. Nakakaabot sa Mogpog. Yari tayo kay mama niya. Sa Big Mac nga ay si Papa lang talaga ang super una kong naaalala. Dahil nga nung elementary kumain na rin kami sa Big Mac kasama si Papa.
dala
Sabi nga ni Mama, sa sobrang tagal na nun, naalala mo pa yun.
pa
Eh kasi naman ang mga pagkain talaga hindi nalilimutan ng mga bata noon.
yun un
Tamo, yung unang kain mo sa Jollibee, alam mo din, tanda mo pa. Sobrang dami mo nga mapagpipilian at may buy one take one din.
may cheeseburger,
Cheeseburger, hamburger, may Hungarian sausage din, may K-hotdog, bacon with egg sandwich, cheesy footlong, may chili dog, may super long hotdog, may pizza biscuit din sila at siopaw. At pwede din kayo magpa-add ng fried egg, cheese at bacon kung gusto nyong mas marami.
at
At marami din silang drinks dito, so don't you worry.
me
At para kay Papa itong bangko na to. I miss you, Papa! Bakit nga niya naman ngayon mo atanungin yung mascot ngayong oras na to? Hindi naman open. You tell me ha?
ning
Bakit nga ba? You tell me. Sobrang lamig nga at feeling ko'y uulan. Wag naman muna, matatapos na yung order namin na. Ay o, di ni pa, nag-aanuhan iring dalawang ere. Iba pa rin talaga yung feeling na nanonood ka habang niluluto yung order mo. Ay, nakakagutom naman.
ay
Hindi nga kayo maboboring dito dahil habang hinihintay yung order nyo, ay nakikita nyo rin kung paano nila niluluto.
to
Umorder nga din pala kami ng super long hotdog at tingnan nyo naman kung gaano kalaki yung footlong sa 16 inches na hotdog na in-order namin.
grabe
Sabi kung ako lang siguro ang kakain nito ay abot to hanggang kinabukasan ko. Ito nga yung tinatawag nilang the only 16 inches hotdog in the Philippines. Bigger, tastier, and bursting with flavors. At matatapos na nga yung isa naming order na footlong overload.
as at good
Grabe, ang bait din ni ating nagluluto.
God promise
God bless po sa inyo. Promise, babalik tayo dito at itatry naman natin yung iba pa nilang menu. Next nga naming itatry ay yung sisig burger with egg.
no bird
Burley, anong tingin yan? Gutom na gutom na yarn. Grabe, kahit gantong oras na nga ay may mga customer pa rin na dumadating. Damihan niyo po ng order, sige lang po. Kung nakikita niyo ngang mas malaki yung tinapay na nandito, eh mas malaki pa rin yung hotdog na ilalagay dyan, guys.
yes
Eh, konti na lang, makakauwi na tayo para kainin tong masarap na footlong na to.
Ay oo, tingnan nyo naman. Pwede po bang pakagat na dyan? Nakakatuwa nga dahil habang hinihintay namin yung order, pinag-uusapan nga ng mga customer yung mga box na super cute. Sobrang hahaba. At ayun, nilalagay na nga siya sa pinakamahabang box na to. At special thank you nga pala sa driver kong pogi.
Thank you!
Kain ng kain now, iyak later dahil ubos ng kwarta. Uy, ngayon lang naman to. At dahil nga super curious tayo kung gaano kahaba, eh tara, dangkalin natin. Isa, dalawa. Grabe, dalawa't kalahati ng palad ko. At dahil nga tapos na ang order natin ay tara, uuwi naman na tayo. Nako, matutuwa yun si Ate Kate at si Jiret pag nakita to kung gaano kahaba. Tara na. Ay oh, grabe, paandar pa nga lang kami ay parang uulan na agad. Kung kailan nga kami paalis ay doon naman umulan. At guys, may nakita nga pala kaming cellphone dun sa nangka. Agad-agad ko nga itong pinost sa FB page ko. At ilang minuto nga lang ay sobrang dami nag-mention dun sa may-ari. At agad-agad din pong nag-message sa amin at na-claim din po naman agad. So nakuha na nga yung cellphone na tara, kain naman tayo. Tulog naman na si Ate Kate at si Jiret. Ano baga naman yan? At ito ang nagwagi.
Yummy!
So hanggang dito na lang po muna tayo mga guys, and thank you for watching!